Hi, vlog! Welcome to my guys!
Ikaw kasi Peter.
<laughs> Nine kita sa unggoy.
Adi.
Di man.
Nano an English ini? An makatigo.
Apple pie.
Tawag sa Samar sini, langka na Samar.
<laughs> Durian.
Aw, kuan.
<laughs> Durian ini, durian.
Ikaw lang Korean.
Ano ito? Ano man ito? Bouquet for the bride?
Bouquet ni.
Patot.
Nga waray ulod.
Oh, adan ulot.
Adto man man ito, hinog, damo hinog. Ito, ano yun? Oh, wik, mga hinog, wik.
Nano ba ito? Uy, mga pino.
Mga hinog, balita, cute pa gud.
Mga pino.
Para kaon. Ito naman, oh. Sugrot na. Kan ngani, sugrot ka man. Kay may-ada iton hinggaw.
Mauli na kami. Human naman kami mangurag.
Uy.
Amon pasalubong.
Ah, nagpapari ka na si Manay.
Uy!
Ay, gilabog.
Welcome to my vlog. Makaon na ko, babas. Nablo si Bibi, to si Pusto niya, masisiro, di ako. Kabubuang na.
May ebidensya.
Usa ka sako. Adi man, ihatag, ibi sa usa ka sako.
Adi, usa ka sako, pasalubong.
Usa ka sako na langka.
<laughs> Diri, lugi, may pa saging.
Mga ulot. Yan, sa puno, adi gudo. Mga kadandli.
Bisan lumarga, waray puro paningudto, at least pag-uli, busog.
Balya.
Waray kaon-kaon, paglarga, pag-uli, busog, ano? Astig.
Ikaw pa, mabunay, dada.
Wala na, ikaw ko na akon lisik.
Lalaki.
Natok ka rito niyan. Uy, banyak dayon, sana.
Hoy, ayaw niya. Welcome to La Kapaya.
Ano, maya ba so? Hindi, maya ba sila dambong.
Kami ngay-an an parapanngukbit san mga tanom na waray mga tawo. <laughs> Ay, kami sa ringasa.
Karga ko.
<laughs>
Ano mayabas ang tawo?
Yung may tawo.
Lagi na kami.
Hi, vlog. Welcome to my guys.
Hello, vlog. Mangaro kami sa
Hello, bulag. <laughs> Pinambulag.
Ang damo bulag.
Oh, dami na, bu.
Ito, ano?
Uy.
Dagko man na.
Ang piste na, ano ba iton?
Ito na, ito na.
Wala na, uy.
Oh, diri sa tamo kuhaan, ho.
Ito, oh, dagko.
Ito.
May babaro.
Ano sa igbaw?
Usa man la ito kabug-os.
Duha pa nga sigbaw, damo pa, oh, sa luyo.
Kuha ito, naguti. Kuha guti, Wik. Doon.
Ikaw, nagutay pa.
Amo na, ano yan?
Sa luyo, kita sa luyo, libuta. Ta, karin, lubos-lubosan. <laughs> Oh, waray na, didi na. Ano na pag-stock? An mga halot san mayabas.
Ito na guti.
Saging. Ayaw karimti an saging. <laughs> Para na sa mga ulot. See you next time. Bye-bye. Chichit. <laughs>